Alam po ninyo, mga kaibigan, walang pinakamainam na paraan ng agrikultura kundi yung natural. Ano po? May mga makinarya na kailangan, ano po? Pero kailangan pa rin po ng tao na siyang magpapatupad nito. At sa tingin po namin, walang pinakamainam kundi ang tao ay turuan ng pagtatanim at mahalin po ito. Ang number one na component po ng agriculture, although kailangan natin yung mga makina, pero ang number one na component ay yung tao. Kinakailangan yung tao kumbinsido sa kanyang ginagawa. Ang paggamit po ng mga technology o ng mga kagamitan, mga kasangkapan, kailangan po yan. Pero kinakailangan i-develop po yung tao upang mahalin nila ang agrikultura. Ang tingin po namin, dapat mula sa pagkabata, mula sa kindergarten nga dapat, mga kaibigan, itinuturo na dapat sa mga maliliit ang kahalagahan ng agrikultura sapagkat doon nanggagaling ang kanilang pagkain. Sa ngayon po, hindi natin nakikita na yun ay binibigyang pansin ng mga nagtuturo sa paaralan tungkol po sa pagmamahal sa agrikultura.